Hello! Magandang ulit! Ay, magandang ulit. Magandang araw ulit. <laughs> Andito na naman po si Rosalina magbahagi sa inyo ng isang quote, or di ba, na kung ano ang natutunan ko. Yung quotes na "Strike the iron while it's hot." <laughs> Sa paniniwala niyo, totoo ba yun? Nasunggaban mo na kung mayroong swerteng darating sa'yo? <laughs> Iba-iba naman tayo ng paniniwala. Iba-iba din tayo ng experience, di ba? Iba-iba din tayo ng instinct. So, para sa akin, hindi maganda yung strike the iron while it's hot. Kasi nga, lahat hindi minamadali. Parang nagluluto ka lang. Di ba kung nagluluto ka, minamadali mo, nilalakasan mo yung apoy, nasusunog yung pagkain. Ganon din yun ang sitwasyon. Di ba? Hindi mo kailangang manadaliin. Dapat dahan-dahan siyang naluluto para sumasarap. Dapat marunong kang magtiyaga. Dapat marunong kang magparaya. Dapat marunong kang maghintay sa tamang panahon. Di ba? Ganun naman na hindi dapat lahat minamadali. Kasi nga, pag minamadali, dyan ka nagkakamali. Kasi nga, parang pagkain nga lang yun nga niluto mo, minamadali mo, yun, sunog, hindi mo nakakain, hindi nasayang yung pagkain, di ba? Parang ganun din yun. Kaya pag-isipan natin yung mga pagkakataon na parang, swerte ko na to, baka dito ako aasinso, tatagumpay, lalo na, lalo na yung mga sugal-sugal na alam mo namang yung tumataya ka na pero kasi nga nagbabasakali ka na manalo sa isang kisap mata, maging milyonaryo ka na, lalo na yun sa loto. Pero iba-iba naman, hindi mo na mamalayan na naubos na yung pera mo dahil sa sugal na yan, di ba? Ganon. Hindi ka pa nakabawi, hindi ka pa nanalo. So, tigil-tigilan na niyan. <laughs> Dapat magtrabaho, magsipag, oh, para may marating ka sa buhay. Yun lang. Yun lang naman ang aking kayang maibahagi. Huwag mamadaliin ang mga bagay na hindi pa hinog. <laughs> Nahilaw pa kasi magsisisi ka lang sa huli. Yun lang naman. Thank you. Maraming salamat po. <laughs> Di ba no, para akong nagmamadali din eh. Eh kasi nga, yung phone ko, naubos na yata yung phone storage. Ayun lang naman sa mga nakikinig dyan. O, pag-isipan na niyo yung mga opportunity na dapat hindi po yan minamadali. Dapat pinag-isipan, pinagplanuhan, <laughs> at pinagsikapan, pinagtrabahuan. Yun lang, dyan ka asenso, doon sa pagsisikap at pagtsatsaga. Di ba? Work hard para maging tagumpay sa buhay. Yun lang. Maraming salamat!